Ganito lang kasi magluto niyan, guys. Ganito lang magluto ng maligat at hindi madaling mapanis na biko. Kahit di pa ito ilagay sa ref, hindi basta-basta ito mapapanis. Kung madalas kang nagluluto ng ganitong kakanin, malay mo, baka hindi mo pa nasusubukan yung ganitong paraan sa pagluluto nito. At kapag natutunan mo yung ganitong paraan, baka ganito na lagi ang gawin mo. Sa paggawa syempre ng biko, is uunahin muna natin syempre yung paghuhugas ng malagkit na bigas dito. Hindi pwedeng mawala ang process na ito sa pagluluto ng bigas, guys. May dumi at alikabok pa kasi ang mga bigas, kaya huhugasan natin yan ng dalawang beses. Muntik ko na nga po palang sabihin na 1 kilo recipe itong gagawin nating biko. Pagkahugas ng malagkit na bigas, ay lalagyan naman natin yan ng 4 cups or 1 liter ng gata. Halu-haluin lang natin yan saglit, then takpan at saka isalang sa kalan. Para lang din tayong nagsasaing ng ordinaryong bigas dito, guys. Lulutuin lang natin itong malagkit na bigas ng 20 to 25 minutes, depende kung gaano kadami ang lulutuin ninyo. Sa unang kulo nitong malagkit na bigas, ay hahalu-haluin ko lamang po ito para hindi tayo makapag-create ng maraming tutong dito. Kadalasan po kasi, kapag nagkakaroon kami ng matitigas na tutong sa pagsasaing nito, hindi na po namin isinasama sa paggawa ng biko. Kaya para malesen natin ang pagkakaroon ng tutong nito, once in a while ay hahaluin natin ito. And after ng 25 minutes sa pagluluto natin sa ating malagkit na kanin, ay eto na po yung resulta. Nagkaroon man ito ng kaunting tutong, pero ito po yung malalambot at slightly brown na tutong lamang. Masasama pa din po natin yan sa paggawa ng biko. Dito naman sa ating pan ay magluluto naman tayo ng latik. Maglalagay lang tayo dyan ng 1 1/4 cup ng coconut cream o yung unang pigang gata na walang halong tubig. Pwede din po kayong gumamit ng gata na nasa pouch, guys. Mainam din po yung gawin na latik. Haluin lang natin ito ng haluin hanggang sa kumati na ang sabaw at eventually ay magmantika na ang gata. Yan guys, nag-slightly brown na ang ating latik at nakapag-produce na din tayo ng langis. Bali paghihiwalay lang natin dyan ang langis at latik nito. Gumamit lang ako dyan ng salaan para mas maayos nating mapaghiwalay. Ito na yung nasala nating latik at hinayaan naman natin yung langis na nasa kawali. At this point po ay bubuksan ulit natin ang ating kalan. Take note po na ito po yung langis na galing sa latik ha. Bali hahaluan lang natin yan ng 1 1/2 cup ng negrong asukal. Ito lang po yung muscovado sugar, guys. Ito po yung pinakamaitim sa lahat ng type ng granulated sugar. Bali hahalu-haluin lang po natin itong langis ng latik at saka itong negrong asukal ng kahit 1 minute na lamang po. Then pagkahalo ay ilalagay na natin dito yung sinaing nating malagkit na bigas. Kung nakaabot ka sa part ng video nating ito, it means na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo ang way natin ng pagluluto ng biko, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, super sarap ng kakaning biko. Maraming salamat po!
Halu-haluin lang natin ang langis, asukal at malagkit na kanin hanggang sa magsama-sama na itong maigi. Bali, makikita nyo po dyan na sumasama or natutunaw na yung asukal at kumakapit na ito sa ating malagkit na kanin. Ito po talaga yung magpapaligat at magpapatagal ng ating biko, guys. Kapag po kasi madaming moist or mamasa-masa ang magagawa nating biko, ito po yung madaling pamugaran ng mikrobyo, dahilan para madaling mapanis ang biko. Kaya kung gusto nyo po ng maligat at tumatagal na biko, ganito na lamang po ang gawin ninyo. Kapag po ganito na kaligat ang ating biko, yung tipong ang bigat-bigat na talaga niyang haluin, ay pwede na po natin itong hanguin. And pwedeng-pwede na natin pagsalusaluhan itong tumatagal at maligat na kakaning biko. Ayusin lang natin yan sa isang lagayan at lagyan ng latik na ginawa natin, ay talaga namang perfect na perfect na itong kakanin natin. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Maraming salamat sa panonood! Bye!